Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong, uh, ano ba ang pinakamainam sa isang biyahero o traveler, ang uh, magfa-fasting o kakain? Kasi nga po, ang traveler po, para sa inyong kaalaman, ay hindi po siya naobligahan na mag-fasting. Hindi po siya naobligahan na mag-fasting kahit na siya ay uh, hindi nahihirapan sa paglalakbay. Pero ang tanong, ano bang pinakamainam pa rin sa kanya? Ang i-grab niya ito na hindi na siya mag-fasting o mag-fasting pa rin siya? Dito, uh, depende. Kung sakali po na mahihirapan siya sa paglalakbay, mahirap po yung paglalakbay niya, gugutumin siya, mauuhaw siya, ang pinakamainam sa kanya ay ang huwag mag-fasting. I-grab niya yung oportunidad na pagpapahintulot sa kanya. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. At ang sino man, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang may karamdaman na hindi niya kaya mag-fasting dahil sa hirap ng karamdaman na dinadanas niya o kaya naglalakbay, ay bilangin niya yung araw na hindi niya napag-fastingan at bayaran niya after Ramadan. Pero kung sakali naman na hindi siya nahihirapan kasi maglalakbay siya, nakabus, naka-eroplano, nakakotse, hindi niya ramdam, naka-aircon, hindi niya ramdam yung hirap ng paglalakbay, ang pinakamainam pa rin para talaga sa kanya ay ang mag-fasting. Pare, bakit? Kasi uh, mas malayo na magkakaroon siya ng utang. Opo, ika nga, wala, at least wala siyang babayaran pagkatapos ng Ramadan dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nangyari na rin sa kanya na nag-fasting siya sa buwan ng Ramadan dahil nakaramdam siya na hindi siya nahirapan. Yan. Ang hindi lang talaga pwede kung mahihirapan ka sa paglalakbay. Ibig sabihin, kung hindi ka mahirapan sa paglalakbay, ang mainam pa rin sa'yo ay ang mag-fasting para hindi ka magkaroon ng utang. Yan lang po. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.